Ayan na nga mga ka-easy, no? Uh, diretso na tayo sa browser, no? Kung ano mga browser dyan. So dito tayo, type lang natin ang ano, ezwifi vendo, no? So kailangan may mga sariling uh, ezwifi account na kayo mga idol, no? So ditong may Easy account dyan, click lang natin yan, no? So dahil mag-login tayo sa ating account, dahil ita-transfer na natin ang ating license sa ibang S D card, no? Dahil nasira yung S D card ko. Alright. So simple login lang natin, tapos yan, makikita na natin dito ang ating license, no? No, dalawa na lang aking active na license mo mga kapiso. So eh, ang gagawin natin dito mga idol, i-unlink natin to. Yan, click lang natin sa bandang dulo, no? May arrow dyan. Click lang, tapos unlink lang natin, no, yung sirang S D card para i-transfer natin sa panibagong uh, S D card natin. No, mayroon ng image, no? May image na naka-install, no? So click lang natin yan, no? Alright. So ayan, dan, dyan natin ililink yung machine I D. So balik muna tayo doon sa ating machine, no, dahil ililink natin. Kailangan uh, mag-connect muna tayo. Ayan, mag-connect muna tayo sa ating vendo. Alright. So ganyan mga kapiso, no, sundan lang ito. Sana magustuhan nyo at huwag nyo kalimutan pag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat, no. Tapos dito sa Open Admin, so login tayo. Kailangan may copy natin yung machine I D, no, mga ka-easy. Yan, yung machine I D, i-copy natin to mga idol. I-copy natin, tapos balik tayo doon sa uh, account natin. Yan, no. Balik tayo sa account. Ganon. Tapos itong uh, yan mga idol, no, uh, transfer for license uh, ownership. So hindi naman natin gagawin yan dahil hindi naman natin transfer ng ibang owner, no, sa atin pa rin. Kung kayo ay mag-transfer ng ownership, uh, dyan lang, ilagay lang yung account yung panibagong may-ari dyan sa email. Uh, proceed lang. Tapos hindi naman natin gagawin yan dahil iba naman ang gagawin natin. So close lang natin yan, no, mga idol, no, mga kapiso. Right, kaya ngayon uh, link my machine I D, i-click lang natin yan mga kapiso, no. Yan, i-click-click lang natin, tapos dito natin ipipaste yung ating kinopy na machine I D. Yan, paste lang natin dito para magamit na natin yung panibagong S D card natin, no? Dahil doon na naka-store yung install or yung ating uh, license. Yan, successful na mga idol. Alright, okay lang natin yan, no? Successful na yung ating uh, pag-link uh, ng ating bagong S D card, no? So balik na naman tayo doon sa ating system, no, mga kapiso.
Para matry na naman natin, no? Para matry. Balik tayo. Dali lang. Ah, uh, nawala yata. Mag-connect tayo uli sa ating uh, system, sa ating ezwifi, no? Ayan. Diyan tayo mag-collect silsa. Tapos, uh, open admin tayo. Uh, default password nito mga kapiso is admin, no? Ayan, tapos palitan natin agad yan pag mapasok na natin yan. Default password admin yan. Naka, dito na tayo sa system, no, mga ka-ezwifi, mga kapiso. Tapos, uh, palitan agad natin ng uh, admin password, no? Kaya lang, nasa inyo yan kung anong ilalagay nyo. Sa akin, isa lang ang aking admin password sa aking vendo, no? Uh, dalawa na lang yung vendo ko, no, mga kapiso. Wala na, dalawa na lang yung pagmamayari ko. <laughs> Nabawasan na. So, yung ibang license na transfer ko na rin. Kaya, wala na. Dalawa na lang sa akin ngayon. Alright, successful na yung ating updating sa ating password, no? Admin password. Ayan, tapos click natin, ayan ang ating license, no? So, pwede na natin gamitin, no, mga kapiso. I-set na lang natin ang ating mga uh, rate, no, mga kapiso. Mga ka-ezwifi, ayan, click lang natin yung rate, no? Dito natin babaguhin ang ating rate, no? Ayan mga idol, mga maraming maraming salamat po sa inyong panonood, no? Sana gustuhan nyo ang ating uh, quick tutorial, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po uh, uh, magtagumpay tayo sa ating uh, small business na ezwifi. Ay, mega big love shout out sa ating uh, developer na si Sir ezwifi, no? Maraming salamat po sa iyo, sir. Uh, mega big love shout out. Talagang solid ako ezwifi user. Alright, ganito lang magpalit ng ating mga uh, rate, no, mga kapiso. Ayan, no? No, nasa inyo na po yan kung uh, ilang oras o minuto. Yung piso ko, mino, mga kapiso, is fifteen minutes. Tapos yung limang piso ay dalawang oras.